Positive.
Ayun, positive daw. Ibig sabihin, ah, ilang months old, sir?
Magtatatlo.
Tatlong buwan.
Oo.
Ah, tatlong buwan na pong buntis yung baka. Ayan. Congrats, Kuya Arnel. Masaya ka ba?
Salamat naman.
Yeah. Sa agrikultura, paghahayupan, pangisdaan, may masaganang ani at kita. Puno sa agrikultura. Mahalaga na malaman ng ating mga kasaka sa paghahayupan kung talaga bang nagbubuntis ang kanilang mga alagang hayop. Isang paraan para malaman ito ay ang pagsasagawa ng rectal palpation. Ang rectal palpation ay isang eksaminasyon na isinasagawa upang matukoy kung anong estado na ng pagbubuntis meron ang ating mga alaga. Isang paraan din ito upang malaman ang reproductive status ng mga hayop, partikular sa ating mga alagang baka at kalabaw. Ito rin ay mahalaga sa gawain tulad ng estrous synchronization kung saan sabay-sabay na pinalalandi ang mga baka at kalabaw para masimilyahan. Sir, yan ba yung, ano, yung tinatawag na ano na uh, rectal palpation?
Oo, boss. Ito po ang rectal palpation.
Yan. Sir, pwede mo bang paliwanag na kaunti kung bakit ginagawa yan?
Uh, ito pong ginagawa ito para po malaman po natin kung ang kalabaw ay pwede natin pakandiin o hindi. At malalaman din po natin kung buntis ang ating kalabaw.
Ah, mas mahalaga na kinakapayan para kung buntis o ano, ah, kung pwedeng pakandiin.
Ma-pregnancy ba?
Yan.
Ito po ay pwedeng turukan natin pampakandi.
Bakit sir? Bakit?
Ito po ay may C L, tatawag, corpus luteum.
Anong C L sir?
Yung pong, pag tinurukan po natin pampakandi, siya po ay, yung, alam mo, mga kandi po yun.
Mga ngandi.
Opo, yun ang target ng gamot, ng hormone.
Yon. Yon. Yon, nakakakuha tayo ng kaalaman mga kasaka. Ah, kaya tuturukan ito ng hormone para magkandi.
Hormone. Oo, kaliwa.
Kapag may sabayang pagpapalandi o estrous synchronization, nalalaman ng technician kung buntis ba o kailangan ng i-induce ang mga hayop sa pamamagitan ng pagbibigay ng hormone. Yan, tuturukan na ng hormones. Ganun lang kadali yun, sir. Ang galing naman. Makalipas ang tatlo hanggang apat na araw ay tuluyan ng maglalandi ang hayop para ipabulog o isagawa ang artificial insemination.
Gagalaw pa yung kaunti. <laughs> Pero kandi ano, maganda ano. Sa unang kaso ay inaakala ng ating kasaka na nagbubuntis na ang kanyang alaga sapagkat ito daw ay nabarakuhan na limang buwan na ang nakakaraan.
Pinababa na?
Nakalpas na po ito yung Mayo.
Mayo.
Mm, napapunta sa Mansod na ano. Ano pa pangalan? Jojo Hopelio.
Mayo.
J O J O H O
Wala po sa Mayo.
Hindi buntis.
P E Double L E.
Limang buwan, malaki na sana.
Kaya nga. Ilang taon na po?
Sa isang buwan po wala.
May sampu na.
Sa isang buwan, wala nang na, hindi nakakalpas.
Yung panganay na anak mo. Ato to, November, dalawang taon. Padalawang taon na yung susunod sa.
Hindi ko timing. Hindi ah. Nakakandila ko nito. Nakakandila ang.
Sayang.
Depression ng kanan. F D ang kaliwa. Follicle development. Purga vitamins lang. Hindi ko buntis sa limang buwan.
Sa ikalawang kaso naman ay pinalit na ng ating kasaka ang kanyang lalaking kalabaw sa kagustuhang maparami ito. Nasabi ng nagbenta na nagbubuntis na raw ang nabili niyang kalabaw.
Hindi. Wala nga po. Wala nang laman na rin.
Ibig sabihin, nabab- sabi nung binili niyo nababandaw.
Ang napapalit ko yung masad ko.
Ah, ay sir, anong lagay?
Hindi ko buntis.
Ah, hindi buntis. Ganyan talaga ang mga nagbebenta para mabili at saka mapamahal yung kanyang mga kalabaw. Sasabihin ay buntis.
Nakakandila lang din ho.
Oh, kalalandi lang.
Uh, purgahin na lang natin vitamin.
Yo, kaya mahalaga talagang dinudukot para malaman kung ano, kung kung buntis.
Nakakandila ho.
Ayan, oh, antay kayo ng antay, wala. Kaya malaking bagay po yung ganito. Sige, oh, pupurgahin natin saka vitamins para hindi naman sayang yung pagdadala nyo ng hayop.
Pag nangandi na lang, sir. Magano lang kayo na magsusumpit si Sir Joel. Tawagan nyo na lang. May number si Pangulo.
Ayan. Sa ating ikatlong kaso, masaya ang ating kasaka sapagkat nalaman nitong tatlong buwan nang nagbubuntis ang kanyang alaga. Mas maiingatan niya daw ito at maaalagaan ng mabuti. Anong ginagawa mo, sir?
Ah, uh, recapin natin kung buntis.
Okay. Yan ba yung tinatawag na pregnancy diagnosis?
Ay, oh, tanong nga po.
Yan. Sinasagawa po ngayon ni Sir Joel Avila yung rectal palpation para alamin kung anong estado na ng pagbubuntis meron itong bakang ito. Kailan po ba yan nababaan, sir?
Tatlong buwan na yan.
Tatlong buwan po.
Anong buwan po yun?
Tatlong buwan. Mga ganong kalaki na yun, sir? Pag tatlong buwan, mga ganong kalaki na yun sa... Saan mo pwedeng ikumpara?
Ah, ano pa lang yun? Parang malaking daga.
Ah, parang malaking daga. Mga kaalos... Ano bang, anong klaseng daga yun? Baka naman inahin na daga o yung...
O, inahin na daga nga.
Bub, anong tawag?
Malaking daga.
Budbit din tawag doon?
Hindi yun.
Ah, hindi. Yung mga inahin na daga na.
Inahin na daga talaga.
Doon sa bahay.
Ah, ah.
Ayan. Medyo malaki na rin pala pagka oh, three months old yung guya sa sinapupunan, ano. Ginagamang mabuti ni Sir Joel. Yan, ilalagyan natin ng tali sa likod para hindi ho manipa yung baka.
Nahiga na yung baka ko.
Okay ka lang.
Positive.
Ayun, positive daw. Ibig sabihin, ah, ilang months old, sir?
Magtatatlo.
Tatlong buwan.
Oo.
Ah, tatlong buwan na pong buntis yung baka. Ayan. Congrats, Kuya Arnel. Masaya ka ba?
Salamat naman.
Yeah.
Ano pala yun?
Ilan pa sa mga kapakinabangan ng rectal palpation ay ang pagbibigay ng maaaring gamot o treatment depende sa edad ng pagbubuntis nito. Isang halimbawa na rito ay ang pagpupurga. Maaari din nating malaman kung mayroon bang abnormalidad sa ari ng hayop dahilan kung bakit naglalandi pero hindi nagbubuntis ang ating mga alaga. Ganda sana eh.
这次我真的睡着了。
Tandaan mga kasaka na ang rectal palpation ay hindi isang daang porsyentong nakakapagtukoy sa mga abnormalidad meron ang ari ng ating mga alaga. Mahalaga pa rin na masuri ito tulad ng ultrasound at iba pang kagamitan. Ay muna dyan ay. Yun.